Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng partner mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero siya ay wala nang pakialam sa'yo. At nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo? At ngayon mismo ay maisipan niyang makipag-ayos sa'yo? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayo ay palagi na lang namumroblema sa usaping pag-ibig o palagi na lang kayong nakakaproblema sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang hiwa ng luya, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, kumuha ka ng isang panulat, kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At pagkatapos, kunin mo ang isang hiwa ng luya, ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya at kimkimin mo lamang ng mabuti ang isang hiwa ng luya at pagkatapos ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mong itago itong isang hiwa ng luya, pwede mo ito balutin sa papel o ilagay sa plastic. At kinabukasan, magamit mo pa ito kung gusto mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Pwede ito pa rin ang gagamitin mo na luya. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.